Dako ang kalipay o pagpasalamat sa mga residente sa barangay Apupong Jansan tungod sa bagong Super Rural Health Unit kon SRHU nga natukod sa ilahang lugar. Makatabang sumalapakini sa mga tao nga adunay sakit o dili na sila mahasul pa sa pagbiyahe sa layo aron magpatambal sa ospital. Sa komasulti dako nandiyo tabang para sa mga diring duol or mga taga-apupong kay kumbaga dili na magadto sa layo or katong mga walay dili ka afford nga mga magpa-check up sa private clinic so diri na lang na sila mo sa dire sa barangay Apupong. Siyempre proud ka ayaming nga uh, taga diri sa Apupong nga uh, kami ang napili nga uh, tagaan og mga opportunity nga uh, karang mga equipment kay siyempre uh, mas pabor jud siya sa amoa kay mas duol siya and then siguro mas makasipod mi sa karang magbiyahe biyahi mi sa layo ana So sa para sa amoa, dako kay siya nga tabang sa amua diri sa Apupung, kay tungod siya kompleto na siya ang pag-abot sa mga karang mga no, sa mga naay mga sakit ana. So dili -di na sila mudagan sa mga hospital dito para dito magpa ultrasound, magpa check up ana. Natukod ang Super Rural Health Unit tapad lang sa Barangay Hall sa Apupung, og kani atong Pebrero 23 ning kasamtangan nga tuig, formal na kining gi-turnover sa LGU. Nasairan nga muka matod pa sa 12 million pesos ang pondo gikan sa Nasional sa gipatukod nga gambalay. Uh, pwede ta maka check up diri or, na kay mga mga gamay nga mga pulima or or dextrose sa kapod in time pwede ta maka dextrose diri kay kun man sa na siya, super siya kung baga mini hospital natay doktor natay Lars na tayo may ay ko mo sa'y needs sa to mga katawan lang sa ilang health pwede ba at least na to at sa to ang aritsyo. Dakosab ang pagpasalamat sa mga opisyalis sa Apupong tungod sa tanang barangay sa Jansan sa ilahang lugar na tukod ang pinakaunang mini hospital sa barangay. Nang na hinaot ang mga residente na matabangan sila sa mga doktor na madistino sa maong SRHU ilabi na ang pagtagad sa ilahang panginahanglanong panglawas. In in the heart of changing lives kini sa Brigada Enami Mugpon sa Brigada News Jensen Brigada News